Ayan oh, anong klaseng mais to? Ganyan ang bunga oh. Oh. Hello, hello, hello. Good morning. Tingnan niyo to mga idol oh. Kung ano, oh, tingnan mo mga idol. Ano to? Mais? Mais ba to? Oh. Alam niyo ba itong anong halaman to? Mais ata to eh. Ayan, ayan. Mais siya oh. Mais. Pero nakakaibang mais to mga idol. Oh. Tingnan mo. Dandahanan natin oh. Anong klaseng mais yan? Mais oh. Oh. Ba yung bunga eh. Oh. Oh, yan ang bunga oh. Ano yan? Anong halaman to mga idol? Comment nga kayo dito. Di ko kilala to eh. Ayan oh. Sino man nakakilala nito, comment nga kayo. Ayan ang bunga niya oh. Mais siya eh. Oh. Comment lang kayo, comment kung ano tong halaman na to. Yung ano, ano niya oh. Ang ganda oh. Oh, ay mayroon pang ano nga oh, may butiki pa. Yan ang butiki. Ano? Mais siya oh. Ay, kung klaseng mais yan. Yan oh.